Mayong hapon mga idol. Dito naman ako sa labas. Pasensya na kayo, ngayon lang ako naka-vlog ulit. Ngayon lang ako naka-vlog ulit mga ka-idol kasi na sakpan ako sa ubog sipon. Grabe. Sakit na ang katawan ko. Pati ulo ko sakit sa ano. Naawaan ako sa ubo ug sipon mga ka-idol. Ah, dito utusan mo, may bibilhin dito sila tatay. Pabili ah. Kuya, mayroon pa yung ano, pabili ng Pelton pen nga ano, yung maliit ang sulat. Ang tawag doon?
Thirty.
Ha?
Thirty.
Yung maliit ang sulat daw.
Ha?
Yung Pelton pen nga maliit ang sulat.
Kailan?
Isa lang. Ito.
Ano pa?
May ano kayo yung parang tagbold ana, ano yun?
Ito?
Yan ba yung sulatan ito?
Ah, yung nabubura.
Oo, yung mabubura ba?
Sinong gagamit?
Ay iba. Ha?
Sinong gagamit? Oh, ito, ito. Mas maganda ito.
Ano yan?
Forty.
Ay, eh, malaking sulat to.
Tama lang. Para dito?
Para, para dito yan?
Oo.
Ay, yung isang maliit, di mabura.
Hindi.
Magkano yon? thirty.
Ayan, thirty, oo.
Ito.
Forty.
Ah, mas mahal pala to. M W. Ah, mas mahal pa yan. Ito, magkano po to?
Ha?
Itong ganito.
Nabubura yan.
Di, magkano po yan?
Otsinta.
sesenta?
Eighty.
Ay, city?
Hmm.
City lang to.
Ano po?
Magkano lahat?
Hmm.
Ito mabubura.
One twenty.
Ito lang.
Hmm.
Ah, oh, eighty na isa.
Hmm.
eighty. Tapos, yung maliit.
Kunin lang to. Sa pabili, ay yung maliit na kinuha mo kanina. Pabili ng ano. Isali mo na lang yung baka ayun ang ano, hinahanap niya.
thirty.
Ah.
Plus thirty. Ano pa?
Yan lang.
one fifty. Ah.
Ito wala one, uh, one twenty ito, yung dalawa no.
Hmm.
one twenty plus thirty, one fifty. Wala kang wala kang ano diyan, silupin.
eighty. Plus forty. Plus thirty.
Ah.
zero. twelve. thirteen, fourteen, fifteen. Hmm. Oh.
Ay. Wala.
Ngayon na lang. Mas maganda nga yan.
Ah. Okay. Yan mga ka-idol. Uwi na tayo. Uwi na, pabili na tayo na ano. Pinabili. Pinabili ni Madam Madam Auring. Tara day, kunin ko na yung merinda. Ay, thank you. Mga ka-idol. Uwi na tayo kay baka nagutom na yung mga doktor. Wala pa silang merinda. O, saan tayo? Alas tres na hapon. Mayong hapon sa ating mga ka-idol dyan. Thank you, thank you. Ngayon lang ako naka-vlog ulit mga ka-idol. Pasensya na sa ating mga taga-suporta na walang sawang pagsuporta sa Junior Lustre T V. Salamat mga ka-idol.
Mga ka-idol, wala na ulan. Yung nakaraang linggo, balik ka. Balik ka ulan dito. Ngayon, wala na ulan. Uh, isang linggo, may bagyo na naman. Ay, nako. Hindi tayo titigilan. Ganyan talaga ang buhay. Salamat din ako sa ating mga nag-subscribe, sa mga viewers natin. Salamat din sa mga viewers natin sa ating channel na nagpatuloy sa pag sunod sa ating vlog. Oh, may nagagawa ito mga ka-idol. Nagawa sila ng building. May ginawang building mga tao dito, mga ka-idol. Medyo hindi, hindi masyadong mainit mga ka-idol ngayon. Tatakpan ang langit sa ano, sa ulap. Kaya walang masyadong malusot yung init. Ayan na. Ayan mga ka-idol. Ayan nagagawa si Kuya. Kapit na tayo dating. Uh, salamat sa ating mga lahat ng mga ka-idol, mga idol natin, mga vloggers. Si Idol Chito Pidamayo, ating idol na best friend ka-idol vlogger sa Swerte. Ayan, nandito na tayo mga ka-idol. Dito na tayo. Bye-bye na, bye-bye.